Hello guys! Hello! So, andito kami ngayon na sa eroplano sa Philippine Airline. Mabuhay! Ayan, so dito ako banda sa my window. Actually, hindi talaga ako dapat dito kaso wala namang nakaupo. Ayan, wala namang nakaupo. So, lumipat ako dito para makatabi ko ang mga dalawang nagagandahan, sina Reyna at si Doña Marina. Ayan, <laughs> tulog na. Sorry, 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 sorry. Pasensya ka na, BFF. Ginising kita. Ayan. So, ayan yung aming Philippine Airline flight number PR424. So, na-amaze lang ako. Actually, hindi ko naman to first time kasi nakailang ulit na ako ng sakay ng eroplano. Pero, ayan, I just want to flex lang yung ganitong mga eksena, no? Meron, pag Philippine Airline talaga, merong TV. At least hindi, lalo na kapag mga international, oo. So, hindi ka maboboring. Tapos meron pa silang free na, ano tawag dyan? Ano bang tawag dyan? Ay, nakalimutan ko. Basta, pero hindi mo pwede iuwi yan. Oo. So, pwede mo lang gamitin, pero hindi bawal iuwi. Tsaka meron din silang libreng kumot. At syempre, at hindi mo rin pwede iuwi yan. Pwede mo gamitin, pero bawal mo rin iuwi. Okay? So, ayan. So, dito, ang daming, syempre, pumunta ko muna ng menu. Meron tayong music. Actually, ang daming music, guys. In fairness naman ha, hindi lang dalawa, hindi tatlo, apat, lima. Ang daming choices, ang daming option. Kaya, nako, oo, kapag ikaw hindi antukin sa biyahe, so, ito, perfect to para sa'yo. Philippine Airline, mabuhay! Ayan, marami tayong choices. Meron Beyonce, o, diba? Basta ang dami. Tapos aside sa music, meron din tayong movies. So, in fairness, hindi lang dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ang daming movies. Meron ang Barbie, kaloka, merong Frozen, o, pak, o. Actually, guys, to be honest, hindi pa ako nakapanood ng Frozen. So, yan yung panonoodin ko later. So, actually, ang dami pa. Ayan, ang dami sobra. Andyan din yung parang satellite kung malalaman mo kung saan ka na banda sa Earth o malalaman mo kung malapit ka na ba sa Tokyo or malapit ka na ba sa bansang pupuntahan mo. Matitrace yan. Andyan din. So, ayan. O, si Donya, o, pak, o. So, yan yung mga fly, ano ba tawag doon? Flight attendant? Ano ba tawag doon?
Tapos, syempre, andito ako banda sa bintana, makikita ko ang nasa labas. Okay, so at this time, parang palipad na kami dito, guys. Ayan, palipad na kami. So, very relax na. So, nakaupo na ang lahat, nakapasok na ang lahat. So, chill na ang lahat. Nakapag-headset na ang lahat. O, si Don, o, si BFF, o, pak, o, di ba? O, maya-maya, manonood na ako ng movie. Either manonood ako ng movie or makikinig ako ng music. O, dito ako banda sa may bintana. So, ayan yung labas. Siyempre, nasa bintana ako, makikita ko talaga yung labas. Oo, ayan, o. Pak, o. Actually, guys, to be honest, yung mga eroplano niyan, sobrang lalalaki. Oo, meron ding insakto lang yung nasasakyan natin. Oo, pero pag international, sobrang laki. So, ayan na nga, guys, palipad na kami after long wait is over kasi ang aga namin sa NAIA. So, medyo mahaba-haba yung pag-aantay namin. Pero it's okay naman. So, ayun pala guys, palipad na kami ng bonggang-bongga. Oh, pak, oh my God. Eto na nga. So, ayun na nga guys, nakalipad na kami. Then, after mga ilang minuto, siguro mga after 30 minutes, oo, may ni-serve na silang pagkain. So, dinner. Oo, so ayan yung aking at aming pagkain. Actually, papareho lang kami ni Reyna at ni Doña Marina. So, that is, ang sabi chicken curry daw. I don't know. Ayan, chicken curry. So, nakakaloka lang kasi hindi namin naubos yan kasi busog pa kami. Actually, kung napanood nyo yung unang video na na-upload ko, nag-lunch, naaga namin sa NAIA, nag-lunch kami. Then mga around 4 p.m., kumain na naman kami, nagkape. So, busog pa talaga. So, ayan yung food na ni-reserve, na ni-serve ng mga ating mga flight officer. Ano bang tawag dyan? Comment down nga. Ano, kaloka. Hindi ko maalala. Nakalimutan ko. So, ayan. Oo. So, i-serve nila lahat. O, ayun. O, may kumakain na si ate. O, di ba? Kaloka sa ate. Pero in fairness, kumain ka lang dyan, ate. Go, laban. Oo. Life mo yan, buhay mo yan, kaya kumain ka. Okay, so yun nga, pinanood ko ang Frozen kasi to be honest, hindi pa ako nakapanood talaga ng Frozen. Hindi ko alam ang buong kwento ng Frozen. O, naka-headset na yung lola niyo. Guys, dito na lang muna ako. Bye-bye. See you in my next vlog, ha. Huwag kayong mawawala. Thank you for the support. I love you.